para sa mga balita sa Bunga Adlaw. IPPO nagpaandam batok sa paglaktas ng peke nga kwarta sa Bunga Holiday Season. Suno kay Police Major Rolando Aranyo dag pamaba sa Iloilo Police Provincial Office nga mangin mabusisi gid sa kwarta nga ginabaton agud malikawan nga mabiktima sa peke. Dugang pa niya nga mayara sa tatlo ka pamaagi agud mahibaluan kung peke ang kwarta nga ginabaton o kung ginauyatan. Una, kung ang kwarta nga ginakaptan tamaan kahining bangod ang matuod nga kwarta magras. Ikadwa, kung iwagan kag hindi klaro ang imahe kag watermark, sang kwarta bangot amatud nga kwarta klaro ang litrato sang bagani kag watermark kung sugan o kung pasanagan. Ikatatlo, lantawon ang serial number kag security threat. Ginpabutyag man ni Aranyo nga gilayon magpahibalo sa pinakamalapit nga police station kung makabaton sang peke nga kwarta. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa nagpahanumduman nga maghalong kagmangin alisto. Gamiton ang feel, look, tilt method sa pag-usisa sang kwarta. Dugang pasini pwede sa gihapon gamiton kag ipamakal ang may tupi nga 1,000 peso polymer banknote kag nagpabutyag nga ipabaludayon sa ahensya kung wala ini inigin bato. Lapit apat gatos nga mga vendors gintugutan nga magbaligya sa designated areas sa Iloilo -Ilo City sini nga holiday season. Base sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Jerry P. Treñas, yari ang mga designated areas: Esnart Street, J.M. Basa Street, Ledesma Street, Valeria to Delgado Streets, Delgado Street, Haro Plaza, Molo Plaza kag Manduria Plaza. Suno kay Jack Conlo, head of Iloilo -Ilo City Public Safety and Traffic Management Office, may yara sa nagabaligya prutas kag dry goods. Sila ang gintugutan hasta alas 12 sa kagahon sa Desyembre 31. Dugang pa ni nga gutok ng downtown area halin kagapon Desyembre 27. Kaginila uman nga mas magutok pagid hasta sa bagong tuig. Para sa panay balita, ini si Jen Bailon, ang inyo KPN. For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.